Pangarap naming mga O F W na makapagbakasyon sa Pilipinas, kaya ngayon ay uuwi ako ng Pilipinas. I-avail ko yung aming yearly vacation with pay. Meron naman every two years based sa, sa contract nila. Philippine Airlines pala ang sinakyan naming eroplano dahil direct flight ito papuntang Manila. nine hours ang aming biyahe. Habang nasa plane, sinubukan ko uminom ng wine after namin kumain. Pagkaraan ng ilang minuto ay nagmuni-muni ako sa napakagandang mga ulap. Pagkagising ko, natatanaw ko na pala ang bansang Pilipinas. Pagkaraan ng ilang minuto, uy, nandito na tayo sa Ninoy International Airport. Dahil excited na lumabas ang mga Pilipino, nagsitayuan ang lahat. At di namin namamalayan, nandito na pala ako sa duty free. Nag-iisip kung bibili ba ako ng additional na pasalubong. At di ko namamalayan, uy, nandito na pala ako sa baggage claim area. Naku, yung aking asawa kanina pa nag-aantay. Excited na din ako na makita siya. Yun lang, see you next time!